So, ayan guys. Pitas tayo ng papaya. Papaya. Nakayuko pa ako niyan, guys. Mainit. So, ayan, ito na, mamitas tayo ng talbos ng dahon ng ano, pitas tayo ng dahon ng sili. Ayan. Yan guys, ang daming bunga. So, ayan guys, namitas din ako ng dahon ng malunggay. Ako kasi maraming gulay, guys. Alam na, pag may papaya at dahon sili, tinola na yan. Ayan guys, maggayat na tayo. Gayatin na natin ang papaya. Dalawa guys ang pinitas ko. Gusto ko kasi maraming gulay. Pero yung ano ko, yung karneng chicken ay kalahating kilo lang. <laughs> At saka malunggay at siling, dahon ng sili. So, ayan. Alam na kung anong gagawin. Siyempre, tinola na yan. So, ayan, prepare na natin. So, ayan na nga mga gugmakos. Maumpisa na natin magluto. So, ayan. Igigisa na natin yung ating chicken. So, ayan, lagyan na natin ng mantika. Konting mantika lang ako maglagay, guys. Yung tama lang makakagisa sa ating rekado. Siyempre, hindi tayo pabata. Patanda na tayo, kailangan magbawas tayo ng oil sa katawan. So, ayan, ang ating rekado ay bawang, luya, at sibuyas lamang. So, ayan guys. Atin na isangkutsa itong bawang at itong luya. Ayan. At itong sibuyas. Ang bango niya, guys. Tapos ilagay na rin natin yung chicken.
Ayan, atin muna sangkutsa. So, ayan, atin ng sabawan, guys. Bali, ang isasabaw natin ay ang pangalawang hugas bigas. Masarap to, guys. Ayan, pang-alis lansa. Ayan. Sarap yan. Try nyo. Ang sarap ng sabaw. Siyempre, lagyan natin ng asin. Ayan. At ilagay na rin natin yung papaya. Ang dami pa. <laughs> Parang mas marami pa ang ano, ang gulay ko kaysa doon sa meat. So, sinadya ko talaga yan, guys, dahil mahilig ako sa gulay. Dahil hindi naman natin binili ang mga gulay. So, ayan, damihan na natin. Lagyan natin ng chicken cubes. At takluban natin para mas mabilis maluto. Lutuin muna natin yung chicken at saka yung papaya. So, ayan guys, ilagay na natin yung pinagsama ko ang dahon ng sili at saka yung dahon ng moringa. Malunggay or moringa. So, ayan, ilagay na natin. So, ayan guys, ating tikman. Kulang siya ng timpla. So, atin lagyan ng patis or fish sauce. Yun. Ating tikman ulit, guys. Tama lang ang timpla, tama lang. So, ayan, luto na ang ating tinolang chicken. Chicken tinola. So, ayan. Thank you for watching, guys. Don't forget to follow and subscribe, like and share. Please comment below kung saan man kayo naroon. Bye and God bless. I love you all.